Isang big shoutout sa inyo. Sa inyong lahat.
Ayan po mga kamason, bali dito ko na po tatapusin yung vlog for today natin. Ayan, bali dito na po sila sa biga. Natapos na tong um, dalawang poste. Ayan po mga kamason. Ayan po yung bubuhusan natin. Nasa apat na plywood na buo. Haba. Tapos yung isang poste doon. Ali, may bubuhusan pa tayo ng poste doon. Ano. Tapos yung puting ng poste, binuhusan na rin natin. Ayan, bali nabuhusan na rin po yung mga biga doon. Tsaka yung slab na maliit. Bali, binuhusan natin yan. Bali, buhos po yun doon sa ano niya, sa terrace. Tapos dito, mga ano na lang, paisang board at tsaka mga two by two na tubular gagamitin natin. Tapos magkakaano siya dito. Magkaka-C R. Kailangan may biga po yun. Bali, magkaano pa tayo ng biga doon, papunta doon, tsaka dito. Tapos yung bigang maliliit. Bali, yun na lang ang popormahin natin. Uh, bukas siguro ma mapopormahan natin yan. Tapos yun, mababakalan natin. Bali yun dito, hindi pa natin matatanggal. Gawa ng pag nabuhusan natin, no, patutuyin po natin. Tapos ito. Ano yun? Malapad dito eh. Roy, malapad dito, Roy! Ayun, yung inaapakan ni Roy doon. Bali, buhos po yan. Tapos dito sa kabila, ayan. Nasa twenty-four inch yata ito. Itong mga spacing ng ano. Makabaya po! Malapad yung makaba mo. Makalagay side, Roy. Diba? Ayan. Tapos dito, four, uh, sixteen inches to. Tapos ito, ginawang ano, twenty-four. Tapos yun, naka ano, kulang na, kulang siyang ano, kulang siya ng suporta. Ay bali, tigisa lang yung suporta niya. Tapos wala pa sa ano. Ano. Bali, ano po to, libreng pabahay to. Mga libreng bahay.
Tapos ito. Bali, ito po yung ano natin, siding. Tapos ginawa natin siding tong ano, tong gutter. Bali, magkakaano siya dito, biga. Tapos uh, ano na to, yung buhos niya, concrete gutter. Hindi ko lang maano kung mabubuhusan yung sa, sa baba. Bali, bali yanin natin yan. Sisiksikan natin. Kailangan yung sabaw yung pambubuhos natin dito. Yan si paring Pogi. Bali, ginagawa niya yung ano, isang forma. Bali, ayun. Popormahan pa yun yung isang poste. Ayan. Tapos tayo. Uh, sasaraduhan na lang po natin yung sa maliit. Bali, maliit na lang yung sasaraduhan natin doon. Tapos ito. Ayan. May space pa ng ano. Nasa ninety. Nasa ninety pa to. Itong ano nila. Bali, papunta dito yan. Sa dating ano, dating tindahan. Ngayon, uh, tinitira na ni ano, Pinsan Maymay. Po mga kamasang, bali bubuhusan po natin to. Itong isang poste. Tapos si paring Alden, uh, gagawa muna siya ng ano, ng forma. So, ayan mga kamasang, samahan po muna ako. Let's go. Paring Pogi. Gumagawa na siya ng ano, ng forma. Bali, pupormahan muna yun. Lapit na ni Choy. Buri mo yak pan lumapit. Si Bochoy ang kasama natin. Oh, shout out may pa kami game. Ayan, bali popormahan ni paring Pogi ito. Tapos magbubuhos po muna tayo.
Hindi na naman po tayo mga kamusan. Time check, five. five forty na. Ay, bali binubuhusan nila to, itong isang poste. Siguro ito. Hindi na natin mabuhusan to kasi wala pang mga tukod. Tsaka kulang pa yung ano doon, yung forma. Tapos ito, ah, uh, nabuhusan na rin po to. Ayan. Ay, shout out kay paring Pogi. Ayan, tapos may biga pa tayo dito. Hanggang dito, ayan. Tsaka yan, magkakabiga din po dyan. Tsaka yung dito, yung diretso dito. Yung ano, kakapitan ng C R. Tapos yung C R natin dito, nasa one eighty. one eighty. one eighty yung ano, kwarto. Tapos yung C R nasa one thirty siguro yan. one thirty by one thirty. Kasi yung C H B natin, oh, nasa four inch.
Ay, yung talaga yung forma, yung mga
Bali yung kalalabasan nun mga kamsan, one twenty by one twenty. Bukas siguro, uh, bubuhusan natin to. Agad natin buhusan tapos ito. Uh, kaka-runner tayo dito. Yan, nabangan na rin natin ano, para toilet natin, tsaka yung water line.
Uy!
Shout out kay Idol.
Uy! Oh! Uy! Hello!
Sinong sawa? Sinong galit? Lumipad ngayong gabi! Madilim na! Di mo makakakit!
Yan, halos na kumpleto na natin yung mga ano, mga poste. Ayan.
Wala, wala na akong kain.
Bali, ano yun na natin.
Salamat.
Wala nang huhukayin si paring Pogi.
Lalo. Ikaw maulpong
Tapos ito, uh, tatanggalin din natin dito. Magkaka-C R pa tayo dito. Bali, unahin muna natin yung ano, yung sa taas. Ayan, bali yung taas natin, magmula sa, sa slab natin.
Sinong sawa?
Nasa two sixty.
Sinong galit?
Magmula sa finished floor natin. Ang balak pa ni, ano, ni Puroy. Tataas pa yata itong ano, tiles natin, or yung flooring. Ayan, hanggang dun.
Isang big shoutout sa inyo. Sa inyong lahat.
Bali, pupunan lang po natin to. Tapos, uh, pahinga na tayo.
Ang sabi nila, may anting-anting ako!
Bali, bukas itong ano natin.
Pero nila alam.
Uh, buhusan natin to. Kailangan may ano to, may sara.
Hoy!
Lagyan natin ng sara bukas. Bali, nagpabili tayo ng ano, sampung, sampung supot. Ayan. Konti na lang po mga kamasan. Bali yung sobra, lalagay na dun. Dito sa ano, sa biga. Ayan, tapos dito yung ano natin, yung abang natin ng ano, hagdan. Bali magkakahagdan siya dyan na buos. Kasi magkaka-C R po siya dito. Tapos ito, magkakabiga din po yun hanggang dun. Diretso. Tapos dito, pababakal na natin bukas, pa, papormahan na natin. Para matapos na tayo sa ano, biga. Ayan, bali, pag natapos na tayo sa biga mga kamas, mabilis na tayo makapag-asinta. Ayan.
Ito niya mo.
Tigtugan na ng danam.
Alak man yan.
Ayan, bali dito na po sila sa biga. Ah, natapos na itong ano, yung dalawang poste. Ayan. Bali, hanggang doon lang po yung ano natin pinabuhos kasi yung ano natin, biga, ma magkakabiga pa tayo dyan. Tapos ito. Bali, pinaan natin. Pinasasaksak natin ang ano. Pare, minabo na yung ganitong bulos mo? Pag hindi namin dowels, ne? Asi asinta kasi yan ah. Magkakasinta po kasi siya dyan, mga kamasam. Hanggang doon. Yan. Asinta na diyan. Ayan po mga kamasam, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload. Keep safe and God bless. Salamat po.